Hello guys, good afternoon, magandang hapon, magandang gabi sa ating lahat. Ayan ang ating menu for today ngayong gabi ay sinigang na isda na ulo-ulo at saka mga palang. Ayan, ilagay na natin ang isda. Ito yellow pin ang isdang to. Ayan, mga ulo at saka ano, ang ganda, oh, tingnan mo ang sariwa. Ayan. Dami, oh. Masarap itong isda. Ito yung mamahaling isda. Ayan guys, oh, tingnan mo, oh. Hindi na magkasya, oh. Punong-puno. Ayan. Ayan, oh, guys. <laughs> Ayan. Ayan, ito tapos lagay natin yung sili. Lagyan natin ng sili. Pampatanggal ng lansa. Gusto ko maraming sili. Ayan, oh. May sili pang isa. Ayan. Ayan. Antayin natin kumulo. Ayan. Kumulo na siya eh. Ayan. Antayin natin siyang kumulo. Dahil kumulo na kanina. Ayan guys, oh. Lagay ko na kayo itong ano. Lagyan natin ng kalamansi. Ayan, oh. Ayan. Fresh kalamansi. Ayan. Antayin natin kumulo. Ang dami, oh, punong-puno. Antayin natin siyang kumulo. Takpan muna natin. Ayan. Para madaling kumulo. Kasi kumulo na kanina to eh.
Ayan. Ulam namin to ngayon. Hindi muna kami mag-uulam ng karne ngayon. Ulam muna namin ay isda. Yellowfin, yung mga ulo-ulo, mataba, at saka yung mga tagiliran ng isda. Nandun ang taba. Tako nga. Ayan, malapit na, kumukulo na siya. Konti na lang, guys. Pinakita ko lang yung mga isda bago ko ilagay yung gulay. Ang gulay naman, half cook lang. Kasi iinit-init pa yan, maluluto yan ng init ng sabaw. Ayan, no, kumukulo na siya. Ayan, no. Ayan, malapit na. Tapos sa susunod natin ilagay, ayan, no, ay yung itong ano, itong okra. Ayan. Nagtoothbrush ako, hindi ko malalasahan to. Ayan, kumukulo na siya, oh. Napakasarap ng isdang ito, hindi malansa. Ayan, oh. Diba? Kumukulo na siya. Tapos, lalagay na natin yung ito, okra. Okra. Ayan, oh. Okay na siya. Lagyan na natin ng okra. Mamaya pala. Mamaya natin ilagay yung okra. Kasi hindi pa siya kumukulo. Ayan. Okay na siya. Lagyan natin ng okra. Ayan. Madaling maluto ang isda kaya ano. Okra.
Ayan, may okra pang tatlo. Ayan. Lagyan natin ng okra. Ayan. Sarap ng sabaw nito. Ayan. May kalamansi eh. Ayan. Ayan guys, oh, kumukulo na siya. Titikman natin. Sarap. Tama lang yung alat. Sarap. Ayoko masyado maalat. Parang paghigop ng sabaw, ang sarap. Ayan. Tapos lagyan na natin ang lagyan na natin itong ano. <clears throat> Mamaya natin lalagay pala ito. Itong mustasa. Lagyan na kaya natin ang mustasa. Dami oh. Eksaktong luto. Okay na siya. Dami oh, puno.
Half cook lang ang gulay. Ayan, luto na ang gulay. Oh. Ayan, oh. Dami, oh. Ayan, ayan, okay na guys. Ayan, thank you for watching guys, and God bless you all.